Ma'am Sheila, no? So, kayo po ay kasal.
Yes po. Four years na po kaming kasal. Meron kasing nag-chat sa akin na sa, ang pakilala niya, anonymous kasi siya, sir. Pero ang pagka, pagpapakilala niya is isa daw po siyang police. And then after po nun is uh, sinabi niya sa akin na ang asawa ko daw po ay may karelasyon na iba at sila daw po ay nagpapakilalang asawa doon sa bayan na yon. Sorry po. Siya po yung asawa ko. Saka yung mistress niya. Ah, uh, yung mistress niya po kasi, dati ang pakilala niya po sa akin is ex-barangay captain daw po siya ng isang bayan sa Laguna. Tapos makonnection daw po siya. Kapatid daw po siya ng isang councilor. Tapos ay nung, na, nung sinearch ko ay tatakbo din po na councilor ngayong eleksyon. Yung husband ko po, uh, isa po siyang police captain. Tapos bababa na po yung promotion niya ngayong February, magiging police major na po siya. Nung November twelve or thirteen ko lang po nalaman na may mistress yung husband ko kasi po meron pong nag-chat sa akin na isang anonymous na police po siya na sabi niya, ma'am, bakit po ganun? Iba po yung pangalan ng pinapakilala niyang asawa sa pangalan niyo po na nandito.
Tek,
Tinanong ko siya sa uh, attorney kung bakit siya nagsabi. Kasi ang sabi niya daw po is yung karelasyon niya daw dati ay inagaw daw ng husband ko. Kaya siya nagalit at saka kaya niya sinabi na yung husband ko may ano.
so lalaki rin to, itong informant po na, na, na ito.
Yes po. Police din po siya. Yes po.
Okay? Itinatanggi ng inyong mister itong mga alegasyon ng informant po na ito.
Yes, sir. Nung una po, itinatanggi niya. Tapos, nung nag-deactivate po ako, nagpalit po kami ng Facebook name ng mga anak ko, pati yung sa akin, sir. Tapos, kaya pala siya sendang-sendang chat sa akin yung police na yon dahil may sinasabi siya na, ma'am, kayo po ba yung legal na asawa ni Captain Gonzales? Kasi ito po yung asa ito po yung pinapakilala niyang asawa dito. And they had been together for two years na daw.
Meron ba tayong uh, anyone na nakausap na talagang makakapag-confirm na may ganito talagang nangyari, no may pag pinapakilalang ganito ang inyong mister sa ibang tao?
Sir, hindi ko masabi. Pero ang umamin kasi mismo is yung husband ko na meron siyang inamin niya po.
Ah, inamin.
Tapos, nakaharap ko po kasi yung babae. Kasi sir, nung time na nalaman ko siya, that was uh, I think November twelve or thirteen, ilang araw sir bago yung birthday nung panganay namin, nung ko nalaman. Tapos, uh, nagano ako sir. Sabi ko gusto ko kasi makaharap yung babae kasi ang sabi po nung informant, buntis daw po yung babae.
Tapos, sa pinagbubuntis niya po ay baby girl daw. Tapos, sinabi po ng husband ko na yes, buntis nga yung babae, manganganak na daw po. Nung nag-meet up po kami, sir, tinanong ko siya, sabi ko, paano ka nakakatulog? Knowing na yung nakabuntis sa'yo, may asawa at may anak. Dalawa po yung anak namin, isang four years old tapos isang one year old. Sabi ko, paano ka nakikisama na knowing na may asawa at may mga anak? Sabi niya, upon hearing daw po na may asawa at anak daw po yung husband ko, ay nag-split na sila. Sir, hindi naman po ako pinanganak kahapon.
In, in, in,
Sabi niya daw dun sa babae, ang asawa niya daw is nasa Canada, ta- or ang palabas niya is patay na daw ako, single dad daw siya.
Sinusubukan natin, attorney, makausap si Police Captain Jose Pacifico Gonzales po, ang mister po ni Ma'am Sheila, pero ayaw niya daw pong makipag-usap sa atin on air.
matanong ko lang po, no? Ah, Colonel, umabot na po ba sa ah, tanggapan po ninyo itong issue po na ito?
Sa totoo lang po, sir, kanina ko lang po nalaman nung message ko si Ma'am Roan.
Okay.
So, nagtanong-tanong po ako. So, I called the attention of my uh, Chief P I D U kung saan ba naka-assign to, si, si, ano, si uh, Gonzales. So, sinabi nga niya, siya yung uh, ano natin, yung ating uh, chief ng ano, head ng ating uh, Provincial Drug Enforcement uh, Unit. So, aside from that, wala po akong na, nalaman na meron siyang existing complaint about this uh, case. Papatawag ko po siya at pre-reporting ko sa kanyang uh, direct supervisor. Ngayon, eh, pag-uusapan po at i-present sa akin kung ano yung ano talaga yung totoo dito. Kung may makita po talaga tayong pagkakamali ng ating police, eh, hindi tayo manghihingi violation ng administrative case kung kinakailangan.
Gusto ko po sana makasuhan yung babae. At saka gusto ko rin pong makasuhan yung husband ko.
Okay.
Kung kailangan na matanggal siya sa service because this is infidelity and immorality and this is not good for public then as well. So, uh, we might go for what is to be served as justice. I am not here for revenge. I am here for the justice. Kasi sir, hindi na ako makatulog. Hindi na ako makakain na paayos. Araw-araw ko iniisip. Actually sir, pag nakikita ko yung pictures nila, parang bumabalik po lahat ng pananakot, pang-iinsulto na nakuha ko sa kanila. Kasi ako si attorney is siya po ang may kasalanan, siya po ang may kabit, pero bakit parang ako yung may kasalanan nang nangyari sa kanya? Siya naman po ang pumili, tapos gusto niya pa daw pong pakasalan yung babae. Hindi po yata alam ng pamilya ng babae na ang nakabuntis sa kanya ay pamilyadong tao. Yan po yung masakit. At saka yung husband ko po is, imbis na itama niya kung ano yung nangyari, hindi niya tinama, sir.
Ang ginawa niya is iniinsulto niya ako, pinagtatakpan niya yung babae. Masakit sa akin, sir, tanggap ko na po, attorney, na hindi kami magkakaayos bilang mag-asawa. Pero sana yung mga anak namin, huwag niyang pabayaan. Dumaan ang Pasko, bagong taon, hindi niya pinuntahan yung mga anak niya. Alam ko, ayaw niya ng ganito, ayaw niya ng kahiyan. Sino ba naman na may gusto? Pero alam niya na at the start, na siya mismo yung lumapit dun sa babae, pamilyado kang tao, alam mo yan. Alam nating dalawa kung anong pangarap mo. Pero bakit kailangan ganito? Kasi po, sabi po kasi nila, makonnection daw po yung babae, tutulungan daw po siya. Pero bakit kailangan buntisin niya, diba? Alam ko. Tapos, medyo natatakot din ako kasi, sir, attorney, sa security namin ng mga anak ko. Kasi syempre, simpleng tao lang naman po ako, hindi naman po ako katulad nila na makoneksyon. Natatakot din po ako, pati baka mamaya biglang umuwi yung asawa ko sa bahay, bigla niya ako patayin or bigla niya ako saktan. Paano yung mga anak ko? Tapos po, yung babae, pag halimbawa nagsumbong siya doon sa kapatid niya, paano naman kami? Hindi naman po kami mayaman, sir.
We understand your concern patungkol po sa inyong kaligtasan, no? Sa linya pa naman, no, si Colonel Ricardo Dalmacia, ang Provincial Director ng Laguna uh, P N P, and I think, no, uh, they can provide naman, no, the necessary security, no, uh, for to protect not only si Ma'am Sheila Vic Gonzalez but of course her family. Patungkol po uh, dito, no, we will coordinate with them, no, and request uh, for uh, that kind of assistance, no. Now in in so far po, no, syempre sabi po ninyo eh, uh, parang pursigido po talaga kayo, no, na to institute, no, whatever action, no, is available to you.
Yes, sir.
Well, uh, right now, uh, based dito po sa mga na- nakita ko, ha, uh, lumalabas V A U C. Okay? Uh, ordinarily, di ba, pag mga ganun, isip ng mga tao is either concubinage or adultery.
Yes. Mm-hmm.
Uh, pero in this case kasi, ma'am, no, again, no, when we speak of uh, concubinage, no, uh, if a married man, okay, cohabits with a woman other than his wife, okay, under scandalous circumstances, no? Adding uh, yung administrative proceedings na gagawin ni na Colonel Ricardo Dalmacia is V A U C, okay, because of the psychological, no, the emotional abuse committed against you at yung hindi pagbigay po sa inyo ng uh, right amount of uh, support, uh, whether to, to maybe to control yung action po ninyo.
Sustento.
And of course, no, separate pa po yung obligation naman ng tatay, no? Uh, karapatan yan ng mga bata, no, na masustentuhan, no, patungkol obligation yan ng isang tatay, no? Pero then again, no, na- nakausap na rin po natin si Colonel Dalmacia, you have to bring the doc- those documents with uh, you uh, pag na-meet niyo po sila para magkaroon din sa kanilang, kanilang investigation patungkol po uh, dito sa nangyari po na ito, no?
Sir, kasi meron po kaming ah, negosyo ng husband ko na nai-build namin throughout our marriage. Kasi sir, matipid naman po ako bilang asawa. Hindi po ako materialistic. Ngayon po kasi yun ay hawak ng brother-in-law ko. Baka kasi sir, after neto or during this interview is bigla siyang tumawag dun sa brother-in-law ko at sabihin na hindi ibigay sa amin yung para sa amin.
Okay. Well, that is a separate issue, no, uh, when, when it comes to parang lumalabas kasi uh, you placed in trust yung uh, management, administration ng uh, inyong pong business, no?
Yes po.
Well, when it comes to mga ganyang uh, instances, no, that is civil in uh, in character. Well, we will have to prove that you actually own the business. Okay, na kahit ang nakapangalan or ang nagmamanage ay si brother-in-law, that you uh, actually own the the business. Ibig sabihin, ikaw, either ikaw yung nagpondo nung uh, negosyo na yan, at that ikaw talaga yung principal, no? Ikaw talaga yung may-ari, those things, no? But then again, no, if gagawin nila yan, ipagkakait sa inyo yung karapatan po ninyo, then they are risking themselves to a separate liability. Okay, may remedyo po tayo patungkol po doon, no? That's what I'm I'm saying right now. Again, no, uh, we, we will sasama naman po namin kayo, especially doon kay uh, Colonel Ricardo Dalmacia.
Mm-mm. Colonel Dalmacia.